Paalala ko lang doon sa may mga motor na kagaya nitong aking bagong bili. Bali, galing ako ng aking resort sa Tiaong Quezon, from Quezon City. So, tumakbo ako ng 200 kilometers. At pag uwi ko, nag-check ako ng kadena. Ito, lumuluwag. Ang luwag, sobrang luwag na. Nung umalis ako, hinigpitan ko ito. Bali, ganun lang siya. Oh, yung katamtaman lang. Ngayon, pag uwi ko, halos ano na siya, oh. Ang luwag-luwag na. I-check ko ito, yung adjuster niya. Hindi naman siya lumuwag. Lahat, chinek ko, hindi naman. So, pinaalala ko lang doon sa may mga ganitong klaseng motorcycle na kapag tumakbo pala kayo ng mahabang biyahe, kagaya nung sa akin, 200 kilometers at higit pa, siguro mga 220. Ay ano, ito, naluwag. So, hihigpitan lang naman. Okay. Ipinaalala ko lang doon sa may mga ganitong unit ng motorcycle. Oh, ayan siya. Okay, maraming salamat.